Heyo, heyo mga katigang. Mag-aalmusal na naman tayo bago sumabak sa trabaho. Ito yung ano, iunahin ko. Kumuha ko na isa nito kasi parang ang sarap. <laughs> May mga asin, asin, asin. <laughs> Sugar na ano, nakabudbud. Tsaka masarap siguro yung feeling nito. Parang ano, tikman natin kung ano ba yan, yung orange yan o tikman natin. Sa ibabaw lang pala. Akala ko sa loob niyan, walang laman sa loob, ayan. Yung sa mihiwa lang nilagyan ng ano. Hindi ko masahan kung orange o pineapple o ano yung linagay. Ayan ngayon, tuloy ang kain. Bye-bye.